Hi guys, good morning. Welcome back again to our channel and this is Tea Man. So ang ating pong topic ngayon ay patungkol sa acerola cherry.
Hold up.
Ayan guys, usapang acerola cherry naman tayo. Ito yung cherry na pwedeng tumubo sa Pilipinas. Yan, kung mapapansin nyo, itong acerola cherry ko ay mula ito sa Marcot, no? At ito po ay nakatanim lang sa paso. Yan. Yan, nakatanim lang siya dyan. So guys, matagal-tagal tayo nag-antay na magkaroon siya ng bulaklak. Ngayon ay nagkaroon na. Yan, bunga yan ng pag-i-spray natin ng foliar fertilizer. At yung 14-14-14 na complete na merong micronutrients katulad ng calcium. So guys, ito na siya ngayon, no? Ito po ay na-sprayan ng Peter's Professional Blossom Booster. Yan, yung ating Blossom Booster na Peter's Professional ay talagang effective. Lalo-lalo na kung meron kayong gusto magkaroon na flower na halaman. Effective siya, wag nga lang sosobra kasi kapag tayo sumobra ng paglalagay o yung pinaka-grams niya o na-overdose yung plants, maaaring masunog yung ating po mga halaman. Dapat yung eksakto at nasa tama para maging maayos katulad nito. Ayan, may mga flower pa dito. Ayan. Ayan, at may mga bago pa siyang sisibol. Ayan. Nakikita nyo. At hanggang sa baba, ayun. Meron pa rin siya. Ayan guys. Bali yung first flower nito para mamarkot nagkandalaglag. Ayon po dun sa group ay normal yon. Syempre, nag-a-adjust pa yung root system niya sa soil. Nagkakandalaglag. So guys, ngayon ito ay pangalawa niyang pag-flower ng ganito karami. Ngayon, titignan natin kung magtutuloy siya sa bunga, no? Sana nga magtuloy sa bunga. At guys, kung meron kayong knowledge regarding dito, just comment down below para po makita rin ng ating mga fellow viewers, no, kung paano ba ang diskarte.
Disclaimer po, hindi po ako ganong marunong regarding dito sa acerola cherry. Bali po ngayon pa lang din ako na nag-i-start at nako, gusto ko rin po magkaroon ng bunga ito. Kasi nga po nung una, markot nga ito, nagkandalaglag yung flower, wala akong nakitang bunga. So guys, kung meron kayong alam dito o knowledge regarding dito sa acerola cherry kung paano yung kanyang bulaklak ay mag-turn sa bunga, just comment down below para po at least matuto rin kami. Ayan. Nung kasi po itong acerola cherry ay napakaganda po ng bunga nito, pulang-pula, no? Dito na lang po siguro tayo, no? Ayan, dito ko po ilalagay yung picture ng bunga ng acerola cherry. Diyan. Yan. So guys, ito yung acerola cherry, mataas daw yung kanyang vitamin C content. At ano po, syempre maganda siya sa katawan, no? Lalo-lalo na ngayon merong pandemic. Yan, no, yung acerola cherry daw malakas sa antioxidant at vitamin C content niya mataas din. Kaya gustong-gusto ko magkaroon to ng bunga. So guys, ako nag-spray ako ng Peter's Professional Blossom Booster dito. Ngayon, mamaya po sigurong hapon mag-spray ako ng Calpos. No, baka mamaya kulang ito sa calcium. At least magkaroon siya at maaagapan ko kung sakali meron siyang deficiency dun sa calcium, no? At syempre, kapag bago ka pa lang sa aming channel, hinihikayat namin kayo na mag-subscribe, no? At don't forget to click the like button din. And then don't forget to click the bell button also para lagi kayong updated dito sa aming topic. Lalo na po ito na sa may next video ko, ipapakita natin kung nagtuloy itong mga flower na to sa bunga. Nako, wish me luck, no? Kasi hindi ko rin po alam kung mag-turn to sa bunga. This is my first time din na mag-alaga ng acerola, no? This is my second time na nakakita ng flower ng acerola. Yan, at alam ko yung mga kapwa natin Pinoy na meron nito at nakapagpabunga ay meron pong mga mabubuting puso yan na libre na mag-share sa atin, no? Kaya abang-abang lang tayo sa comment kung meron man na nakakaalam nito, no, dito sa acerola cherry. Yun lamang po, no, at magkita-kita tayo sa next video ko. Ako nga pala ang inyong lingkod na si Tea Man.